Kaya sa lahat ng mga nanay na nakikita ko dito sa Dubai, nakikinanay po talaga ako kasi ang inyong brother Ray ay makananay po talaga. Ayan, isang mapagpalang araw mga kapatid. Nung linggo lang ay nag-celebrate tayo ng Mother's Day na kung saan ay talaga namang alam natin yung unconditional at sacrificial na pagmamahal ng ating mga ina. Siguro karamihan sa mga nakapanood ng videong ito ay may mga nanay pa, pero para sa kaalaman ng bawat isa, ako po'y um, yung nanay ko po ay kinuha na po ng Panginoon. Isang gabi, naalala ko pong i-review yung chat namin ng nanay ko nung siya ay buhay pa. May mga chat po siyang nakakaantig talaga ng aking puso. Kasi ako'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil bago pa man siya pumanaw ay nasabi niya sa akin yung mga di ko pa alam na mga bagay nung ako'y maliit pa. Sa chat niya pa lang ay mararamdaman mo na kung gaano kanya kamahal. Sabi niya, nung maliit pa ako hanggang paglaki ay minsan niya lang akong napalo ng sobra-sobra. At kung ako'y napapalo ng aking tatay ay talaga pong nasasaktan siya, nagtatago at umiiyak. So nakita ko po talaga doon na ang nanay ay hindi po talaga basta-bastang kayang <laughs> manakit ng kanilang mga anak. Dahil alam nyo naman na sila po talaga yung nagdala ng sakripisyo simula ng nasa sinapupunan ka pa lang hanggang uh, mailabas ka after nine months. Hanggang mailabas ka, sila yung nagpupuyat, sila yung lahat gumagawa. No, hindi ko dinidiscount yung mga tatay, pero kitang-kita ko at experience ko talaga sa buhay ng aking asawa na dahil sa pagmamahal niya, she sacrificed everything for the glory of God. So isa pang nakakaantig ng aking puso ay yung sinabi ng aking nanay na kasi magsasaka po kami, ang aking mga magulang ay ang hanap buhay ay sa sakahan. So dahil wala, wala siyang mapag-iwanan sa akin, Dinada- dinadala niya daw ako sa taniman ng palay. At syempre, bago pa itanim yung palay ay pinapatubo muna para magkaroon ng similya at binubunot po yon bago siya tuluyang i-transplant. So sa madaling salita, siya po'y isa po sa kanyang ginagawa ay nambubunot po siya ng mga similyang palay at inilalapag niya lang daw ako sa pilapil at pinapahiga at pinapaunan ng mga nabunot niya pong mga palay. Doon ko po nakita talaga na sobra yung pagmamahal talaga ng isang ina. Dahil walang mapag-iwanan ay kinakaya at dinadala kung saan makapaghanap buhay sa grasya at habag ng Panginoon. Actually, na-witness ko din yon sa aking asawa nung maliit pa lang po yung panganay namin. She sacrificed to bring yung aming panganay sa kanyang trabaho. At mabuti na lang napakabait ng kanyang amo at inaalaw po siya na magtrabaho beside her yung aming panganay. Sa Sharjah pa yung kanyang opisina nung time na yon. Grabe talaga. Yung love at sakripisyo na pagmamahal ng isang ina ay hindi matumbasan ng ninuman. Kasi naniniwala ako na ang mga nanay ang siyang nag-exemplify at nagde-demonstrate na kung paano tayo minahal ng ating Panginoong Jesus. Yung ating Panginoong Jesus, nung tayo'y makasalanan pa, while we were still sinners, Christ died for us. Ipinadala ng ating Heavenly Father ang kanyang bugtong na anak, the Lord Jesus Christ, to be nailed on the cross, died and buried, and He rose again for the forgiveness of our sin. Yung love ni Jesus na kung saan unconditional, hindi po siya natingin kung ano po yung estado ng ating buhay. Pero pantay-pantay niya tayo na pinatawad at tinanggap bilang anak.
At pantay-pantay niya tayong pinatawad sa pagtigis ng kanyang banal na dugo. Dahil ang sabi ng salita ng Panginoon, for without the shedding of the blood of Jesus, there is no forgiveness of our sin. Kaya by the grace of God, no, salamat sa Panginoon sa kanyang tunay na pag-ibig at sinakripisyo ang kanyang bugtong na anak, no, na para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya nakikita ko talaga yung tunay na pag-ibig ng isang ina na sila po yung nag-, na nagde-demonstrate talaga doon sa love ng ating Panginoon. Kaya saludo ako sa lahat ng mga nanay, no? Kaya sa lahat ng mga nanay na nakikita ko dito sa Dubai, nakikinanay po talaga ako kasi ang inyong brother Ray ay makananay po talaga. Kaya kung may mga nanay pa tayo, by the grace of God, ay ibigay na natin at ipadama yung pagmamahal. Irespeto natin sila at bigyang halaga, lalong-lalo na sa mga panahong sila'y tumatanda na, no? Naghahanap po talaga sila ng yakap, yung pagmamahal ng isang anak. Kaya wag natin silang baliwalain. Kung marami tayong pagkukulang, pwede pa nating punan dahil God gave us so many chances. Huwag nating intayin na darating yung panahon na tayo'y magsisisi dahil hindi natin naibigay yung the best para sa ating mga magulang, especially sa mga nanay natin. Kaya mahalin natin ang ating mga nanay. Maraming salamat and God bless everyone. Glory to God alone.